Grabeng alon mga master. Nasa mual yung unahan ng barko ay. Ay mga master. Isipin ito, may ano to, may pabigat. Sa mga gusto mo order, uh, ready to use. Meron tayo, available. Ito yung pain nito mga master, oh. Ganito ang kulay. Ha? Oh. Kalakasan ng hangin mga master. Tapos ang alon, medyo malalaki na yung iba. Sa mga gusto ko order ito, P M lang mga master. Yan ang pupi oh. Yan mga master. Kailangan namin palitan kahit medyo maalon. Para maka kuha naman yung payaw. Yan mga master. Kailangan namin itong palitan para gumanda naman yung plaster ng payaw. Yan yung may-ari mga master. Si Batman. Yan. Ayan mga master, natalian ko na yung ilalim. Pero hindi pa nakalak ng maigi yun, kaya binubunot na namin. So yan mga master, naabot na kami ng lakas. Tapos may barko pa. Ay, may barko pa dito sa may payaw. Nakarumbo sila sa payaw mga master. Sana umiwas. So yan mga master, buti umiiwas yung barko. Buti napansin nila kami. Ayan o. Lalaki ng alon mga master. Grabeng alon mga master. Nasa mual yung unahan ng barko ay.
Bawi na yan, oh. Ha? Bawi na, kasali na gasolina. <laughs> Mga mawi yan yan.
Hindi pa. Kakarating lang dito mga to.
Ha?
Kakarating lang dito mga to. Wala kanina yan.
Ah, wala baka kanina yan.
Ayan mga master, kung mapapansin nyo dyan, tinatalian ko ng lubid yung palo mga master upang hindi makaalis pagka hinampas ng alon.